Senator Lito Lapid binigyan ng SONA ni P B B M ng ninety-nine point nine percent rating. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Binigyan ni Senador Lito Lapid ng ninety-nine point nine percent rating ang naging State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa isang pahayag, sinabi ni Senador Lapid na nagbibigay ng pag-asa ang iniulat ni Pangulong Marcos na pag-usad sa iba't ibang programa ng pamahalaan. Pinuri rin ng senador ang mga naging tagumpay ni Pangulong Marcos kung saan tatlong beses siyang nakatanggap ng standing ovation mula sa mga mambabatas at panauhin sa kanyang SONA. Tiniyak naman ni Senador Lapid na handa sila sa Senado na isabatas ang mga kinakailangang pulisiya upang magtagumpay ang pamahalaan sa paglilingkod sa bansa. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.